Magkano, magkano?
twenty.
Bigyan mo ko isa. Bibili tayo mga kapakners kasi ano, ah, pamigay natin sa taas. twenty, sariwang-sariwa oh. Kita nyo naman oh.
Barya. Barya lang po sa.
Grabe. twenty lang. Hindi ko kaya ubusin. <laughs> ako, ako na nga ayaw. Ha?
twenty na lang yan.
Ah, grabe naman. Mo, dami naman yan.
Kilo na, kilo na yan.
Grabe, ang dami oh. Wala kang pa nito? Ayan oh. Salamat kay kuya. Nagbo-vlog kasi ako. Vlogger. Salamat kay kuya. Dahil talagang bait oh. Oh.
Siyempre, pang-ulam naman yan, hindi naman pang, pang-ulam naman yan, hindi naman naman pambili palengke yan.
Oh. Ah, paulam nga oh.
Pag marami yan,
Pag maramihan, medyo, medyo may ano din, may sobra.
parehas talaga yan.
Parehas lang oh. Grabe oh, twenty pesos lang oh. Ang dami niyan oh. twenty pesos. Sige nga, bili ka pa sa palengke, makakabili ka ba dito?
fifty na yan.
Ha? one fifty to sa palengke? Oh. Oh, ang dami. Dito magkano? Dito kuya, magkano? Magkano dito?
Tinta lang yan.
eighty.
Pangulam naman eh, pero pang kuwan, piso yan.
eighty. Dito, ito, ito. Grabe oh. Jackpot tayo mga partners. Hihi. Jackpot oh. Pamimigay natin to. Subukan ko ibigay doon sa mga kasamahan ko. Okay na, okay na. Okay na yan, dahil mabait ka naman eh. Hahanap pala ako sa linyase. Okay, shoutout kay kuya. Taga saan ka kuya?
Ha?
Taga saan ka?
Nabutas po.
Nabutas o shoutout kay kuya. Napakabait dito sa bulungan. Salamat po, salamat. Oh, sticker, sticker. Sticker, sticker. May sticker tayo dyan. Kuha kayo sa, oh. Kuha kayo sa. Para makita mo mamaya, mag-upload YouTube.
Ah, sige.
Isa lang, isa lang, yan. Oh, sticker. Yan, oh. Yan, oh.
twenty.
Yan, oh. Pelong T V. Yan, panoorin mo lang yan. Oh, ha. Shout out kay kuya, ha. Ang bait. Kaya kay kuya. Ate kuya, ano pangalan mo?
Piumar po.
Piomar, yan. Salamat kay Piomar, ha. Dahil, uh, sinobrahan tayo. Sinobrahan tayo, no? Halagang twenty binili ko, binigay, oh. Halagang one fifty na yata to. Shout out kay Piomar. Talagang ano.
Oh, sandaan ito po ko, tuloy nga, no?
Laki, oh.
Sandaan lang yan, sandaan.
Sandaan lang.
Ito, magkano yung malaki?
Ito malaki.
Magkano?
four hundred ang kilo.
four hundred?
Oo.
Ano isda to? Tanigi? Ah, tanigi.
Tangigi, oh. Sariwa yan, sir. Bagong dating yan. Ayan, may
Sarap yan sa ano? Sa, ano kaya masarap luto dyan?
kinilaw kahit anong luto.
Kinilaw, no?
Kahit anong luto niyan. Ito, oh, maganda yan, oh. Ito nga, oh.
Kailangan malaki kasi. No? Malaki. Tanigi.
Ano lang yan, mga one five lang.
one five. Ito na, part two. Part two ito sa video natin. Hahanap na sa Linyase. Ito na. Ito yung part two. Ay, kala ko sa Linyase. Wala sa Linyase oh, ngayon. Sa Linyase. Magkano dito? Magkano? Magkano? ninety. Sa Linyase? Sa Linyase. Wala rin eh. Wala na. Baka sa loob ba? Ano ba ito? Ha? Hindi, sa Linyase. Sa Linyase na hanap ko. Sa Linyase, baka makahanap tayo. So ito ang part two, no? Patuloy pa rin tayo sa paghanap ng Salinyase. Wala tayong makita. Ha? Ako si. Wala ka na spot sa Salinyase kayo dito? Ha? Salinyase, wala. Wala. Walang dating, ano? Dito na banda doon.
Pag wala, wala rin.
Magkano yan? Ah, dorado. Sana makakita tayo, no? Maka-spot man tayo sa Salinyase. Kasi ito ang pagkilaw natin. Uy, nalaglag. Ang laki pa naman, oh. Oh, yun oh. Ayaw talaga magpa-display. three forty, oh. Ano natin? three eighty, oh. Lalaki. three fifty, oh. three ninety. Sana makahanap na tayo sa Linyase. Yan ang tumbok-tumbok talaga natin sa Linyase, eh. Ah, dito na sa Linyase natin. Ay, ito. Magkano ito?
two twenty.
two twenty.
two twenty sa kilo. two hundred.
two twenty. Ay, two ninety. Doon tayo sa dulo, baka makahanap tayo sa Linyase.
Ito, galunggong to. Dito, sir, kuya, magkano? Magkano ini? Galunggong, magkano? one fifty. one fifty galunggong. Ay, lamig. Abya. Baka dito na. Baka dito na hinahanap ko. Ay, wala. Sa Linyase. Saan? Hindi naman yan eh. Ito, sa Linyase. Lupoy ito.
one twenty lang yan, te. Yellow pin, kilo.
Lupoy mo magkano?
eight seventy.
Kuya, kaya man tawag din ito po.
seventy. Ilan ba?
Lupoy, lupoy. Teka lang, hahanap lang muna ako sa Linyase. Pag wala, babalik ako rin eh.
Walang malalaki niyan, kuya.
Wala nang huli ngayon.
Wal walang sapra.
Ha?
Ayan lang nahuli ng sapra ngayon. Wala yung ma- alam mo na, ginawa na yung tulay. Di ba?
Ah, ganun.
Isasarado na yung ano. Kaya wala na masyadong isda sa sapra.
Oh, kaya pala walang huli.
Sandaan lang po, sis. one hundred, one hundred lang.
Matag kuya, ito
Sige, pag ano choice ako, babalik ako din eh. Hahanap lang muna ako, tatry lang ako dulo. Pusit, dagsa oh.
Dalawang daan niya.
Dagsa, ang pusit, dagsa. Magkano?
Dalawang daan.
Dalawang daan. Dami ito, sarap nito. Wala ba dito sa Linyase?
Wala ya, walang babaya.
Wala.
Kanina, umikot ka na ba doon?
Umikot ako.
Wala.
Dito kayo sa loob. Wala. Ay, ay.
Wala yan.
Dito lang nagbababayad tsaka
Ano ba yun? Deposit po.
Ano?
Deposit.
Kuya, thank you ah.
Magkano?
Bigaw tayo sa Linyase ngayon, sigurado. Presyo ng ano. Bangus ang laki. Dagupan. Idol, magkano na ito ngayon?
one forty malaki.
Ha?
one forty po.
one forty. one forty na yung... Wala ka na espada sa Linyase dyan? Sa Linyase?
Sa Linyase?
Baba lang, no? Wala na, ubusan doon eh. Walang dating, no? Ito, nakabanyera na to. Alma. Dito, magkano?
one thirty-five.
Ha?
one thirty-five.
one thirty-five? one thirty-five, Dagupan. Dagupan to, no? one thirty-five. Excuse me, excuse. Magkano? Ha?
ninety.
ninety.
ninety. Ito, turay ito mga kapakners. Wala sa linyase dyan. Wala sa linyase. Sa, wala, wala.
Wala, bira lang kasi yan, boss.
Bira lang.
Ah, biscuits lang ah.
Walang sa linyase. Bigo tayo mga kapakners. Kaya try natin, try natin.
Papa, oh.
Ano yun? Ay, patay na. Patay na, patay na. Patay na tayo. Ano isda to? Ah, turay.
Turay, singkwenta.
Ano, bigay. Bigay yan?
Kaya lang ang hanap buhay niya eh.
Bait ni kuya, oh. Binibigyan niya sa mga, oh. Saludo ko sa'yo.
Kaya lang hanap buhay niya eh.
Ayun lang, nangingi rito. Nanay, wawas nanay. Bigyan ni kuya. Bakit mura na makano to? Makano?
Ha? forty lang sa inyo?
Makano? Ha?
forty.
Ito na, forty lang, oh.
Lalaki, ang gaganda.
Ganda pa, oh.
Ito, twenty.
Walang, ito, twenty naman.
Oo, oh, twenty lang, sari-sariwa.
Ito, tamban to. Ano to?
Pamaksiw, tamban.
Tamban? Magkano, magkano?
twenty.
Bigyan mo ko isa. Bibili tayo mga kapakners kasi ano, ah, pamigay natin sa taas. twenty, sariwa-sariwa, oh. Kita nyo naman, oh.
Barya. Barya lang po sa.
Grabe. Ha?
Barya lang.
Pamigay, barya, be. Patay tayo, baka walang barya. Dito yun. Pwede sandan.
Ha?
Sandan, kaya.
Wala ko pa presyo daan.
Wala akong lukli, patay. twenty lang. Hindi ko kaya ubusin. <laughs> ako, ako na nga ayaw.
Oo, twenty na lang yan.
Ha?
twenty na lang yan.
Ah, grabe naman. Mo, dami naman yan.
Kilo na, kilo na yan.
Grabe, ang dami, oh.
Ayaw pa rin.
Wala kang barya dito? Ayan, oh. Salamat kay kuya. Nagbo-vlog kasi ako. Vlogger. Salamat kay kuya.
Oo.
Dahil talagang bait, oh. Oh.
Siyempre, pang-ulam naman yan, hindi naman pang, pang-ulam naman yan, hindi naman naman pambili palengke yan.
Oo. Ah, paulam nga, oh.
O, pag marami yan,
Pag maramihan, medyo, medyo may ano din, may sobra.
Parehas talaga yan.
Parehas lang, oh. Grabe, oh, twenty pesos lang, oh. Ang dami niyan, oh. twenty pesos. Sige nga, bili ka pa sa palengke, makakabili ka ba dito?
fifty na yan.
Ha? one fifty to sa palengke? Oo. Oh. Oh, dami. Dito, magkano? Dito kuya, magkano? Magkano dito?
eighty lang yan.
eighty.
Pangulam naman eh, pero pangkuhan, piso yan.
eighty. Dito, ito, ito. Grabe, oh. Jackpot tayo mga partners. Hihi. Jackpot, oh. Pamimigay natin to. Subukan ko ibigay doon sa mga kasamahan ko. Okay na, okay na. Okay na yan, dahil mabait ka naman eh. Hahanap pa rin ako sa Parañaque. Okay, shoutout kay kuya. Taga saan ka, kuya?
Ha?
Taga saan ka?
Navotas po.
Nabutas, oh, shoutout kay kuya. Napakabait dito sa bulungan. Salamat po, salamat. Oh, sticker, sticker. Sticker, sticker. May sticker tayo dyan. Kuha kayo sa, oh. Kuha kayo sa. Para makita mo mamaya, mag-upload YouTube.
Ah, sige.
Isa lang, isa lang, yan. Oh, sticker. Yan, oh. Yan, oh.
twenty.
Yan, oh. Pelong T V. Yan, panoorin mo lang yan. Oh, ha. Shout out kay kuya, ha. Ang bait. Kaya kay kuya. Kaya thank you, ha. Ano pangalan mo?
Piomar po.
Piomar, ayan. Salamat kay Piomar, ha. Dahil uh, sinobrahan tayo. Sinobrahan tayo, no? Halagang twenty binili ko, binigay, oh. Halagang one fifty na yata to. Shout out kay Piomar. Halagang ano?
Oh, sandaan ito po ko, tuloy nga no.
Laki.
Sandaan lang yan, sandaan.
Ito, magkano yung malaki?
Ito malaki.
Magkano?
four hundred ang kilo.
four hundred?
Oo.
Ano isda to? Tanigi? Ah, tanigi.
Tangigi, oh. Sariwa yan, sir. Bagong dating yan. Ayan, may
Sarap yan sa ano? Sa, ano tayo masarap ito dyan?
kinilaw kahit anong luto.
Kinilaw, no?
Kahit anong luto niyan. Ito, oh, maganda yan, oh. Ito nga, oh.
Kailangan malaki kasi. No? Malaki. Tanigi.
Ano lang yan, mga one five lang.
one five.